Hi, Day. Baboy, pork.
DA Agricultural Training Institute. All right, third placer. Our third placer is from San Jose High School. Congratulations to Raisa May B. Lapinas. Okay, please move forward. Number 5.
Famous na sa atong Bohol, mao ni siya nga pagkakasa represent atong Davao, na pwede siya makahimo mga dairy products like cheese, milk,
Kato adto. Ipakita ang tato nimo adto.
Then, pwede po na siya nga kung supay sa hagit sa panahon, it means na mapalabo nato ang atong mga dairy products pero makipagsabay sa modernized na mga things like kanang magamit na tag mga factories, mga new invented na mga machines para nga ma-improve o mapalapod jud nato ang atong mga dairy
Ha? Wa ko kay ba. Basin.
Okay, congratulations to John Ray Gawis. Naa pa ba idugang atong second o third? Okay, the winners will receive also consolation prizes from ATI. Okay,
Smile, Day. Are ba? Ha, tita? Has tita, he? Ha?